So, kailangan every morning, every morning seven to eight A M, nagbibilad po tayo, uh, at least thirty minutes. Dito lang po yan sa lugar namin. Dito lang po yan sa taas ng bahay namin. Yan, sobrang ganda, di ba? <laughs> So, habang nagbibilad po ako sa araw, nainom po ako ng Salveo Barley Grass. Wala pa laman yung tiyan ko. So, thirty minutes before breakfast, kailangan po nagsasalveo tayo, pampalakas po ng ating immune system. So, ayan po guys. So, hindi lang po ako yung nagbibilad, pati po yung nanay ko nagbibilad din siya sa umaga. Kasi napakaganda po sa kalusugan natin na magbilad po tayo sa araw every day. Uh, seven to eight, thirty minutes. Ayan, at least thirty minutes. At kailangan po, um, yung back po natin, yung ibibilad po natin. Kasi yung backbone po natin, doon po nagmumula yung lahat ng ating cells. Ayan.